I had a dream, and then I turn on the lights and she's dead on the floor.
How? How? How?
I'm, blo- I'm I have blood all over me, and there's a bloody knife on the bed, and I think I did it.
Bandang alauna nga ng madaling araw noong September one, two thousand seventeen, isang tawag nga ang natanggap ng dispatcher sa nine one one. Galing ito sa isang twenty-eight anyos na nagngangalang si Matthew Phelps. Sa tawag nga nito ay sinabi niya na aksidente niya umanong nasaksak nga ang kanyang misis na si Lauren habang siya umano ay nananaginip. Nagising na lamang umano siya na naliligo na nga yung kanyang asawa sa sarili nitong dugo. Well, ang kanyang paliwanag, eh na-overdose umano siya sa gamot na kanyang iniinom kaya nga sobrang napalalim at napahimbing yung kanyang pagtulog.
I took more medicine than I should have.
What medicine did you take?
I took, I took quercetin, cough and cold, because I know it can make you feel good, so a lot of times I can't sleep at night.
Is she breathing at all? Is her chest moving? Is anything going on with her?
No.
Okay, well, we're gonna, we're gonna at least...
Blood is dried on me.
It's dried?
The blood's not wet on me. The blood is dry.
Mabilis namang rumisponde dito yung mga otoridad papunta doon nga sa bahay nitong mag-asawa kung saan nga nangyari itong isang trahedya o kaya nga ay posibleng isang krimen. Nadatnan nila sa sahig ng kwarto ng mag-asawa yung misis nga si Lauren, twenty-nine anyos. At gaya nga ng sinabi ni Matthew sa kanyang nine one one call, eh hindi na nga humihinga itong kanyang misis. At ayun nga, naliligo ito sa sarili nitong dugo. Kahit pa nga itong mga rumisponding otoridad, well kahit may ideya na sila sa posible nilang makita, eh talagang nagulat pa rin sila sa kanilang nadatnan. Kahit pa hindi na rin humihinga itong uh, babae, eh sinugod pa rin siya sa ospital. Pero doon nga, ayun, expected, formal nilang idineklara na dead on arrival itong misis. Samantala, doon sa mismong kutsyon ng mag-asawa, eh nandoon naman yung isang dugo ang kutsilyo na siyang ginamit nga umano dito kay Lauren. Sa lababo naman ng C R ng bahay, eh nandoon nga yung gamot na sinasabing iniinom umano nitong si Matthew. At noong gabing yun daw ay na-overdose nga siya dahil talagang sinadya niya ring sobrahan nga yung kanyang iinumin. Kasi nga, that night umano, eh sinusumpong daw siya nung kanyang malalang ubo, kaya nga dinamihan niya yung kanyang iniinom. Well, hindi raw umano niya inakala na ganoon nga yung magiging epekto nito sa kanya. And then, ito, ito yung detalyeng dapat niyong tandaan.
Sa autopsy report nitong misis, talaga namang kagimbal-gimbal nga yung natuklasan ng mga sumuri sa kanya. Biruin nyo, lumalabas na nagtamo itong ginang ng isang daan at dalawamput tatlong mga saksak sa katawan. Grabe, para sa isang taong tulog at nananaginip, ganyan yung nagawa niya. At apat na put apat nga sa mga ito ay nandoon sa kanyang muka at yung iba ay nasa bahagi ng kanyang leeg, dibdib at kamay. Siyempre ang tanong dito ngayon, eh kung ikaw nga yung investigador, eh maniniwala ka ba sa sinabi nitong mister na aksidente niyang nasaksak yung kanyang misis ng isang daan at dalawamput tatlong beses habang siya nga ay nananaginip matapos ma-overdose sa gamot? Diba? E gaano katotoo itong kwento nitong mister na ito? At ano nga, siyempre, yung kahihinatnan nitong investigasyon para sa kasong ito. Yung mga investigador na humahawak nga sa kasong ito eh talagang halos hindi nga makapaniwala sa nangyari dito kahit ako naman. Sa simula ng kanilang investigasyon, wala silang makitang kahit anong ebidensya na makapagdidiin agad dito kay Matthew sa kanilang mga social media kasi kumbaga walang motibo. Kitang-kita nga gaano kasaya at kasuwit umano itong mag-asawa. Well, mukhang napaka-imposible nga na pagsasaksakin niya yung kanyang misis, lalo na nga at mahigit isang daang beses ito. Wala rin kahit na anong criminal record itong si Matthew. Well, dahil dito, eh, syempre inakala ng marami noong una na posibleng totoo nga yung sinabi ni Matthew kahit nga talagang napaka-absurd nito o mahirap ngang paniwalaan. Aksidente niya ang nasaksak ng mahigit isang daang beses itong kanyang asawa habang siya nga ay nananaginip daw. Sinuportahan pa nga ito ng epekto ng gamot na ininom umano nitong si Matthew dahil kapag na-overdose ka raw talaga doon, eh maaari itong maging dahilan talaga ng delusion at kawalang muwang nga sa realidad na posibleng nangyari nga talaga kay Matthew naman. Well, for the benefit of doubt, kaya niya nga nagawa yon sa kanyang asawa. Well, kung magkataong mapapatunayan nga na hindi talaga ito sadya ay, syempre, posibleng wala talagang kaharaping kahit anong krimen itong si Matthew. Pero again, dahil one hundred twenty-three ito nasaksak, eh buti sana diba kung isa lang kasi, eh mahirap talagang paniwalaan na nagawa ito ng taong tulog at nananaginip. Kaya nga, syempre mas pinalalim pa yung investigasyon para dito. Ngayon, sinilip yung history nitong mag-asawa kahit noong panahong hindi pa nga sila kasal. Si Lauren ay lumaki pala sa isang mapagmahal na pamilya kaya nga naging masiyahin at mapagmahal din siya. Samantala, itong si Matthew eh hindi ganun nga kaayos yung kanyang nakaraan. Lumaki siya sa isang magulo at wasak na pamilya at dahil hiwalay nga yung kanyang mga magulang, eh pinalaki siya ng kanyang lolo at lola. Well, wala namang masama doon. Naging mabuti naman sa kanya yung kanyang lolo at lola, pero tila parang hindi ito naging sapat nga para kay Matthew. Noong high school nga ay nabarkada ito nga si Matthew at nagsimula ng malulong nga sa alkohol at bawal na gamot. And well, dahil dito nga sa addiction na ito, ay napilitan noon yung kanyang lolo at lola na pahintuin nga siya sa pag-aaral. Nilipat siya noon sa isang Christian school sa pag-asang maitutuwid nga yung kanyang lumikong landas. Naging mabuti naman yung epekto nito kay Matthew. Well, in fairness, umayos yung kanyang pag-aaral at nakapagtapos siya ng school. And then, comes two thousand eleven, nakita nitong si Matthew sa Facebook yung profile ni Lauren. Pareho na silang tapos noon sa kanilang pag-aaral. Doon, na-realize nitong dalawa na magkaklase pala sila noong high school bago nga ilipat ng paaralan si Matthew. Remember, nagkamabutihan ngayon nitong dalawa hanggang sa nauwi nga ito sa isang relasyon. At dahil malapit sa kanyang pamilya itong si Lauren, as in sobrang close niya, eh agad siyang gumawa ng paraan para maipakilala nga itong si Matthew sa kanila. Well, wala namang naging problema sa pagpapakilala dahil buong pusong tinanggap ng pamilya nga ni Lauren itong si Matthew, bukod nga dito sa kanyang ama. May masamang hinala noon itong tatay ni Lauren para dito kay Matthew. Kumbaga, dati pa lamang daw ay kinukutuban na umano siya sa pagkatao nitong lalaking to. Kaso nga hindi niya kumbaga ma-pinpoint o masabi kung ano mismo yung problema niya sa taong ito. Basta kinukutuban lang siya. Well, siguro, father's instinct to protect his daughter. Kung siya lang daw yung tatanungin, eh ayaw talaga niya itong lalaking ito para sa anak niya. Pero dahil mukhang masaya naman nga si Lauren sa kanya, eh, syempre, wala siyang nagawa kundi tanggapin na lamang ito dahil gusto niya namang maramdaman ng anak niya na sinusuportahan niya ito. And then, lalong uminit pa itong dugo nung tatay ni Lauren nung malaman niya, alam nyo, na galing na pala umano sa diborsyo itong lalaki. At ang malala dito eh hindi lang yung divorce part. Eh ayaw nitong sabihin yung buong detalye. Bakit nga nauwi sa diborsyo yung una niyang relasyon? Kapag tatanungin siya, eh nagagalit nga siya. Pero magpagayon pa man, eh natuloy pa rin yung engagement nitong dalawa noong two thousand fifteen. At sa kasunod nga na taon, twenty sixteen, tuluyan na nga ikinasal itong si Lauren at Matthew. Napakasaya nga ng nangyaring kasalan pero, ayun nga, isang taon lamang matapos nito, magtatapos pala itong relasyon sa isang malagim na trahedya. Well, bago mangyari nga itong krimen, ayon sa mga kamag-anak at kaibigan nitong mag-asawa, yung kalimitang pinagtatalunan nila ay itong katamaran nitong si lalaki. Halos ayaw umano niyang magtrabaho at kapag nakahanap siya ng trabaho, ilang linggo lang daw eh nagre-resign na siya agad. Ganon, gusto niya puro pahinga. Ang alam lang daw gawin nitong lalaki ay maglaro nga ng maglaro ng mga video games, maghapon, magdamag.
Samantalang itong kanyang asawa si Lauren, e dalawa at kung minsan nga e tatlo pa umano yung trabaho niya para nga masustentuhan itong kanilang lumalaking pangangailangan. Naku po, sakit talaga yan sa ulo. Linulustay din umano nitong lalaki yung pera ng kanyang misis sa walang kabuluhang subscription nga sa mga games. Well, para sa mga gamers, you get what I mean. Sa katunayan, ay bago nga mag-asawa si Lauren, alam nyo, may sampung libong dolyar umano siya sa kanyang bangko pero nung mamatay siya nang tignan nila, halos isang libong dolyar na lamang yung laman nito imbis na madagdagan, eh unti-unting nalustay. And take note, isang taon pa lamang sila ditong mag-asawa o mag-iisang taon pa lang. Tamad na, magastos pa, ay ganyan niyang klaseng asawa umano si Matthew kaya nga talagang sakit pala talaga sa ulo ni Lauren. Pero hindi pa pala yan yung pinakamasahol kumbaga na matutuklasan nila dito sa lalaking to. Mabarkada rin umano nga itong si Matthew. Agresibo din siya at napakaseloso umano. Mainitin nga yung ulo niya sa mga simpleng bagay at kahit wala nga sa hulog, ay laging nagsiselos daw. Kahit yung mga kasamahan umano sa simbahan nga ni Lauren ay talagang pinagsiselosan niya pa. Ilang buwan pa nga lang silang kasal noon pero syempre dahil ganyan nga yung ugali nitong lalaki, eh halos sumuko na nga si Lauren sa kanyang asawa and that time, alam na niya kung bakit nga nauwi sa divorce yung unang relasyon ni Matthew. Syempre, hindi nakatiis sa ganitong kalagayan. Pero dahil Christian nga siya, eh ayaw umano ni Lauren na mauwi nga sila sa diborsyo. In fact, eh panay, post pa nga rin siya noon ng mga sweet photos nila sa social media para nga palabasing masaya pa rin yung kanilang pagsasama kahit nga puro sakit na ng ulo yung binibigay sa kanya nitong kanyang mister. Well, wala siyang kamalay-malay dito na ang magiging kapalit pala ng kanyang pagpapakamartir ay mismo na niyang buhay. Nang malaman nga ng mga otoridad itong background na ito ng mag-asawa, eh dito mas kumbinsido sila na hindi talaga aksidente kundi nga planadong murder itong nangyari. At base rin sa naging pagsusuri nga sa crime scene, sinetap umano ito dahil sa napakalinis talaga ng pagkakaayos mula nga sa maayos na paglagay ng kutsilyo sa kama hanggang sa mga talsik ng dugo sa katawan mismo ni Matthew na parang sinadya niyang iwisik umano sa kanya. Hindi ito makatotohanan para nga sa taong sumaksak ng mahigit isang daang beses. Grabe. And ibig sabihin din ito, ano, kung nagawa niyang malinis yung kanyang sarili matapos ngayong nangyari, eh syempre, ayun, hindi totoo na wala siyang malay at nag-hahallucinate siya nung mangyari nga itong krimeng ito. And isa pa, natuklasan nila, alam nyo, na may mga talsik umano ng dugo sa paligid ng bahay na pinunasan na o kaya nga ay nilinis na.
At eto pa nga, lumalabas rin sa resulta nga nitong blood test nitong lalaki na kukunti nga yung trace ng gamot sa kanyang sistema at sa ganoong level umano, eh hindi raw maaapektuhan yung kanyang pag-iisip gaya ng kanyang pinagsasabi. Isa pa nga, lalong nagdiin dito kay Matthew ay yung mismong journal na sinulat niya. Isipin nyo, plinano niya lahat pero iniwan niya yung journal niya na nakatiwangwang. Doon, nakalagay yung frustration niya nga sa kanyang asawang si Lauren naman. Sabi nito, sobrang liit na umano ng tingin niya sa kanyang sarili dahil lagi siyang minamaliit daw nito at pakiramdam niya rin daw ay hindi siya tanggap ng pamilya nitong babae. Dapat lang naman talaga kasi nga, eh gusto niya palamunin siya tapos gusto niya ituring siya nga parang don ganun. Isa pang nakasulat nga sa journal niya ay may pinaghihinalaan siya. Pinaghihinalaan nitong uh, si Matthew na may namamagitan umano sa kanyang misis at sa isa nilang kapit bahay. At yan ay bagay naman na mariing itinanggi nga nung lalaki na pinagbibintangan niya. Napag-alaman din na kaya pala hiniwalayan nga si Matthew nung una niyang asawa ay ito na. Dahil sa sobrang katamaran niya, syempre tama, at pagiging bayolente. Ilang beses rin umano niyang uh, niloko yung una niyang asawa, di ba? Kaya pala sobrang seloso kasi. Cheater talaga siya. Takot nga sa sariling multo. Kaya naman, eh dahil sa mga patong-patong na ebidensyang ito ngayon, kahit pa nga ipinagpipilitan itong si Matthew na wala siya sa wastong katinuan nung mangyari nga itong krimeng ito, hinatulan pa rin siya ng murder para nga sa nangyaring pagpaslang sa kanyang asawa. Napakalinaw, malinaw na malinaw dahil sa kanyang insecurity at wala nga sa hulog na selos, eh nagawa niyang undayan, biruin ninyo, ng isang daan at dalawamput tatlong beses itong kanyang asawa. Malinaw din na plinano niyang maigi yung kanyang ginawa sa kanyang asawa na nagtiwala sa kanya at nagtiyaga nga sa kabila ng nakakasuka niyang ugali. Siguro alam niyo kung may, may dapat tayong matutunan dito ay ito siguro yung kilalanin nating maigi, ano, yung taong uh, susumpaan nating makasama habang buhay, yung tipong uh, kapag may nakita kang red flag, lalo na nga kung, uh, well, for me ha, personally, kung cheating yan o kaya eh, violente, well, no thanks na lang. As a rule, dapat non-negotiable yan dahil kapag niloko ka o kaya ay sinaktan ka, lalo na kung pisikal, nako, iwan mo yan agad. Nakakatakot yung mga ganyang tao. And, well, with that, sana po ay may napulot kayo dito sa ating kwentuhan at kahit papaano <laughs> na-enjoy nyo kahit medyo mabigat nga yung nangyari dito. Ngayon ay salamat po ng marami sa lahat nga ng kasama natin sa ating mga video. And well, once again, ay nga po muli ang inyong kuya, syempre, si Kuya Eddie, na nagsasabing, ah, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.